May nahuli po sa bitag, rent pa rin. Ayan, pagmasdan po ninyo. Good day.
Good job. Ooh! Napakaraming potion. Mga bata, walang dapat matirang bote.
Pero Lola, paano naman siya?
Sasabihan ko na lang ang manager na pakawalan siya. Ah, may nahulog na isa.
Ako na pong bahala. Mm. Uy, halika na.
Oh, ang bango naman ng cheese na to.
Nahuli ka man sa wakas. Tagal kitang pinapainan ng isda. Ulo ng tuyo ang makakahuli lang pala sa'yo. Ayan. Kulay violet pa siya. Hmm. Thank you for watching. Peace.